Hinikayat ni Senador Christopher Bong Go ang Philippine National Police at Department of Interior and Local Government o D I L G na paigtingin at panatilihin ang pagdidisiplina sa ating police force. Ang apela ng senador ay kaugnay na rin ng napapabalitang pamamayagpag na naman ng mga ninja cops at pagkakasangkot ng ilang mga pulis sa iligal na droga. Giit ni Go, trabaho ng pamunuan ng P N P at ng D I L G na siliping mabuti ang isyu at paigtingin ang disiplina sa mga pulis sakali mang totoo na bumalik na muli at itong mga ninja cops. Naunang inihayag ni Senador Ronald Bato dela Rosa, Chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs, na isang Master Sergeant Rodolfo Mayo Junior ng P N P Drug Enforcement Group ang naaresto nitong Oktubre sa isang buy-bust operation at nahulihan ng six point seven billion peso na pinaghinalaang shabu. Sa kabila nito, naniniwala pa rin naman si Go na marami pa rin mga pulis ang matitino at maayos magtrabaho at disiplinado sa kanilang mandato. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.